Nakakita na ba kayo mga boss kung paano ginawa ang isang crankshaft? Pwes kung hindi pa, halina, tignan natin at silipin ang diskarte ng mga taga-ibang bansa nang makakuha din tayo ng konting idea at kaalaman. Konting paalala lang, ito po ay reaction video lamang. Kaya kung ayaw mo ng mga ganitong video, ay pwede ka na makaalis dito. Dito natin makikita ang skills ng isang tao na may dedikasyon sa kanyang trabaho. Kahit kulang sila sa P P E, safety at kagamitan, ay kaya pa rin nilang makabuo at makipagsabayan sa pagmanufacture ng mga crankshaft. Kahit nga siguro isang buong makina ay kaya nilang gawin sa factory na to mga boss. Mostly dito makikita natin mano-mano ang trabaho. Nakakamay lang, nakapaa, walang working clothes, walang safety shoes, walang helmet, walang gloves. Pero kahit ganun pa man ay makikita natin sa kanilang mga galawan na master na master talaga sila dito mga boss, no? Kitang-kita dito sa kanilang proseso mga boss na meron silang hulmahan ng crankshaft at gumamit din sila ng buhangin dito. Ang tawag pala ng ganitong proseso sa paggawa ng crankshaft mga boss ay casting, which is ang metal na ginagamit dito ay tinutunaw bago ibubuhos dito sa hulmahan ng crankshaft. Mostly sa casting mga boss ay cast iron ang material na ginagamit sa crankshaft. Meron ding ibang pamamaraan ng paggawa ng crankshaft mga boss. Ito naman ay tinatawag na forging. Sa proseso naman ng forging ay hinihiting ang metal sa tamang temperatura bago ito pupukpukin or i-press ng mga naglalakihang machine. Pupukpukin at ipipress ang metal ng naayon sa tamang hugis ng crankshaft bago ito dalhin sa machine shop para i-polyfurnish. At ayon naman sa aking pagsasaliksik ay higit na mas matibay ang forging process. Pure steel naman ang ginagamit dito sa materials. Makikita na natin dito mga boss na nakaready na ang hulmahan ng mga crankshaft. Nililinisan na lang ito at pinapatigas.
Sa punto na to ay nakahanda na ang hulmahan ng crankshaft. Ipinatong na ang kapares nito mga boss at lalagyan ito ng pampabigat. Para handa na ito sa pagbuhos ng tinutunaw na metal. Ngayon ay dadako naman dito sa pagtunaw ng mga metal mga boss, no. Sinaksaka na nga ng maraming metal itong tunawan. Grabe ang sobrang init dito mga boss. Kitang-kita dito na nagbabaga talaga. Di ko rin lubos maisip na nakaya din ng mga trabahante dito ang ganitong klaseng trabaho, no? Kasi makikita natin parang kulang talaga sa P P E at hindi naman mga high-tech ang kanilang kagamitan. Ang init niyan pag mapasok ka mga boss, so kailangan pag nagtatrabaho ka dito ay maigting na presence of mind talaga ang ipapairal. Bawal dito ang patulog-tulog at pakahoy-kahoy mga boss. Saka bawal din siguro dito ang pahang over-hover. Maitanong ko lang mga boss kung sino ba nakakaalam dito kung meron bang ganitong factory sa atin. Yung legit talaga mga boss na gumagawa ng mga crankshaft. Ayan mga boss, tapos na ang casting process at binaklas na nila ang hulmahan. So ang sunod na proseso nito ay ang pagpapalamig ng crankshaft. Pero bawal tong direkta na palamigin mga boss. Meron ding proseso ang pagpapalamig nito. Step by step, dapat dahan-dahan lang. At ang diskarte naman nila dito ay tatabunan ito ng buhangin para sa mas dagdag na tibay ng crankshaft.
So dito ay hinubad-hubaran lang ni Kuya ang trabaho niya. Tapos na nga ang proseso ng pagpapalamig ng crankshaft mga boss, no? Sunod naman ito ay tatanggalin tong mga extra na metal na hindi na kailangan gamitin pa dito sa crankshaft. So ito na yung pinaka-last na step dito sa casting factory mga boss. Ilalagay ito sa parang oven. Ang machine naman na to ay parang sandblaster, which is ito na yung naglilinis sa ating crankshaft. So ayan, nakaready na ang mga crankshaft mga boss bago ito dalhin sa machine shop. So dito sa machine shop ay ito na yung final process ng ating crankshaft mga boss, no, which is dito na siya i-grind, dito na siya ipipinish, dito na susukatin ang kanyang mga standard na journal, dito na rin linisan ang mga crankway, bubutasan ang mga oil galleries, lagyan ng bolt holes ang para sa flywheel. So kung nakaabot ka dito sa dulo ng video natin mga boss at nagustuhan mo ang ating video ay pwede bang mag-comment kayo or paki-like na lang ng ating reaction video ngayon. Maraming salamat po.